O ito, pag nakita mo, care of congressman ganito, care of congressman ganyan, care of congressman ganito, care of councilor ganito, care of the chairman ganyan, ganyan, uh, and so on and so forth. O ngayon, eh ako, okay lang uh, kung qualified kayo. Pero pag napatunayan namin na <laughs> kulang ang papel, hindi totoo ang papel, nagsinungaling kayo, kakasuhan ko talaga. This time around, tutuluyan ko. Bakit? Property to ng gobyerno. Pera ito ng taxpayer. Pera to ng taxpayer. Ang obligasyon ko bilang alkalde, ang lahat ng ari-arian ng pamahalaan ay kailangan kong maingat na panghawakan. Maingat kong i-dispose. Oh, kasi pwede akong mag-dispose, pwede akong bumili. Katulad yung ginagawa natin sa expropriation. Mm-hmm. Diyan sa District two, marami akong biniling lupa nung panahon natin na yon. Sa District five, yung mga binibili. Pag-aari na ngayon ng gobyerno. O, siya namang ibibigay sa awardee, siya namang babayad sila sa gobyerno. Ganun yon, no? Eh, obligasyon ko naman yon. Oo. Eh, kaya, itong mga to, mga chairman to, hindi ko napapangalanan. Marami na eh. Kasi yung isa, may una nang sumuko, sumurrender na.
Ng susi ng kanilang unit.
Bago, pati award.
Oh, okay.
Oh, buti nga may award pero walang application eh. Eh yung ibang nanonood dyan eh. O shout out to, tingnan natin kung gaano magsha-shoutout.
Ito nga po.
Gaano karami magsha-shoutout. Yung ibang nga nanonood dyan, Yorme, paano mag-apply?
Oo.
Yorme, matagal na ako nag-apply. Yorme, kailan ba? O, ano yan, pag tinignan mo yan, ha? Ako hindi ko nakikita comment nila. Maraming umaasa dyan eh.
Opo. Ito nga, Yorme, tanong ko lang, konektado naman po dito.
Sure.
Sabi ni ah, Lolita Caseljay, pwede rin po mag- mag-apply ang mga solo parent sa pabahay.
Oh.
Ganyan.
Eh kasi may pamilya ka naman, nag, nagbyuda ka.
Oo.
O na, nahiwalay ka, may pamilya ka.
So, pwede.
O bakit naman hindi? Basta sila'y walang pag-aari. Ayan na, maliwanag to ha. Walang pag-aaring lupain o bahay.
Mm.
Oo. Tapos uh, sa mga empleyado natin, ha, uh, dapat below eighteen. Eh meron pa nga lawyer eh.
Nandyan sa...
Hindi, nandoon sa lista.
Andun pa?
Hindi, eh, titingnan natin kung sila'y a-attend oh, at magsasabi ng totoo sa fact-finding committee.
Oo.
Oh, because they're going to take oath oh, in the investigation. Oh, ngayon naman, oh, ito, eh, Yorme, nanonood po kami sa iyo ngayon.
Mm-mm.
Kami po yung mga empleyado ng D E P W na awardee. Nag-submit po kami ng lahat ng requirements. Kumpleto po kami.
Oh. Eh, matatanggal ba kami? Eh, bakit kayo matatanggal? Kung tama at kwalipikado kayo, hindi kayo matatanggal. Oh, kasi may qualification eh.
Opo.
Oh. Maniniwala ka, may taga-Taguig. Eh, bawal yun eh. Dapat taga Maynila lang eh.
So kung taga-Taguig yun, malamang pinaparentahan niya sa iba.
Hindi ko alam, awardee, pero yung address niya, Taguig. Oh. O meron pa isa taga-Tondo. O, kukunin ko na lang sa Palayaw na Chris. O, yun na lang muna, Chris. Pero alam niya kung sino siya. Tatlo unit. Oh. O, meron naman yung isang congressman. Meron na dito, meron na dito. Siya nagmaniobra rito, siya nagmaniobra rito, nagrekomenda rito, nagrekomenda diyan. So, hindi na siya, hindi na siya public housing. Political housing na siya. Nadidipit yung purpose. Eh, ginastos natin bilyon-bilyon. Eh, itong mga binabanggit ko itong mga politiko, ito yung mga nagsalita na masakit sa akin nung araw na para bang binaon ko sa utang ang Maynila. Eh, ito nga't pinakikinabangan ng tao. Eh, yung pala sila'y gagahasa nito. So, sa akin lang, buti na nga lang, ang taong bayan sa Maynila, o hindi naniwala, binigyan pa rin tayong pagkakataon. Ngayon, itatama natin. O, itatama. Hindi tayo mga api. Yung, yung mga nabigyan na, na sa tingin natin ay qualified, sumunod, good for you. Pero wag na wag kayo magsisinungaling. Katulad dito, mabuti to. Pito to eh. Puro chairman eh. Oo. Oo. Kaya marami pa kayo. Kaya may pagkakataon pa kayo, nananawagan ako. Bago pa magkahiyaan, at oh, baka makasuhan pa kayo. Oh, kasi po yan, hindi po yan candy na pinamimigay ng mayor dahil sa kapritsyo lang. Ha? Oh, iyan po ay property. Sino may-ari? Ikaw, Mocha. Taxpayer. Yung mga nanonood, taxpayer. Sila may-ari. Sino ang administrador? Mayor. Oh, eh ano ba naman yung munti kong uh, pagmalasakitan, yung mga pabahay na yan? Oh, kaya sa mga kapwa namin empleyado na awardee, huwag kayong mag-alala. Kung qualified kayo, sasubmit nyo lang naman ulit yung mga kopya na sinubmit nyo dati. Alam ba, Mocha, kahit yung mga dokumentong ng mga to, nowhere to be found. Pati yung mga nauna na mukha namang ano, qualified, hindi rin makita dokumento nila. Meron pa isang insidente, kinukumpirma ko pa, uh, certain, uh, uh, basta letter F ang pangalan. Oh, binubuhusan ng alcohol yung mga dokumento.
Para nga naman masira yung mga dokumento. Napakawalang hiya talaga. Noong June twenty-six, alam mo ginawa nila? O, alam mo yung raffle? Kasi yung raffle, sila-sila. O, ito yung susi. O, kumuha na kayo dyan. Pag nakuha mo, yun ang iyo. O, eh, hindi po maganda yun. O, aminin na natin ang totoo. Eh, inabuso nyo, dala ng malapit kayo sa kusina. Ako, hindi naman perpekto eh. O, pero wag naman yung ganun. Hindi man perpekto ang gobyerno, yung pero sinasalaula natin.
So, ayun. Panood nyo po. Grabe pala, no? Yung pang-aabuso nung nakaraang administrasyon. Kung paano po uh, binaboy o pinamigay na parang candy lang, di ba? O ito, sa'yo yung unit na to. O ito, o ito yung ano, uh, raffle ko. Hanap ko kung anong susing makuha mo, yun yung sa'yo. Diyos ko po, eh hindi po yan yung pong uh, prinsipyo o yung rason kung bakit po ginawa yung mga residences na yan. Yan po ay para sa mga mahihirap, mga walang sariling bahay, mga maliliit ang kita, uh, yung mga squatter. Para, para sa kanila po yung pong mga residences na yan na ginasusan po ng bilyon ng pamahalaan, di ba? Uh, yun na nga eh, hinihilitan nila si Yorme Isko na umutang daw ng malaki. Yun naman pong pinagastusan ng utang. Di ba? Eh, sila naman po ang bumababoy. Sila po ang kung ano-ano lang po ang pinagagagawa. O, di ba? Meron isa daw, tatlo yung unit. Meron yung isa. Diyos ko po. Ah, nakakalungkot, nakakalungkot po. Dahil uh, ito po ay mga matagal pong nakasama ni Yorme, matagal po niyang pinagkatiwalaan, pero nung uh, nabigyan ng pagkakataon na sila yung may kapangyarihan ay uh, umabuso at uh, talagang binaboy yung pong housing project ni Yorme na para po sa mga mahihirap na kababayan po natin dyan sa Maynila. Pero yun nga, iniimbestigahan na. Kaya bilang na yung mga araw ng mga <laughs> umabuso po dyan at yung mapatunayan na nameke o nanloko ay tutuluyan daw ni Yorme at makakasuhan. So ayun, abangan po natin kung saan papunta po yung story na to. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Manila, God first. Bye-bye.